Paulo Avelino, nahihiyang direktang sabihin na maganda si Kim Chiu kaya nagparinig na lamang ito.
Chikatezz Today.
Sa behind the scene ng What's Wrong with Secretary Kim, ay natanong si Paulo kung nagagandahan ba daw siya kay Kim, sinagot naman ito ni Paulo na, "Oo naman, grabe, sobra," na tila nagpaparinig kay Kimi.
Oo naman. Grabe. Oo naman. Grabe.
Okay, sound.
Sobra. Sobra.
Ngunit sa interview sa kanila ni Kim, nasabi na rin niya ito ng harapan, sexy at maganda daw ang Chinita Princess, at kitang-kita naman kung gaano kinilig si Kimi sa mga sinabi ng aktor.
Hindi, syempre, tsura niya, sexy, pero ganda. Maganda yung ngiti.
Totoo din naman kasi, na talagang maganda si Kim, kaya naman, mapapansin ang mga magaganda niyang larawan. Lalo na ang mga bagong litratong naibahagi niya sa Instagram, yung pamamasyal niya sa park, ang pagrampa sa kalsada at maging sa may simbahan sa Birmingham, nakasuot siya ng itim na jacket habang bitbit ang cute na bag. Sobrang photogenic ang mga kuha ni Kimi, kaya naman, nag-react ang KimPau fans. Sigurado daw na si Paulo ang nagsilbing photographer ni Kim, kaya ang ganda ng mga larawan ng TV host actress. Iba daw talaga ang photographer ni Kimi, magaling daw mag-angle, kaya ang gaganda ng shots. Marahil mas gumagaling daw talaga ang photographer kapag favorite subject niya ang pinipicturan. At higit sa lahat, dahil siguro parehong in love sina Kim Chiu at Paulo Avelino.